Hi guys! Uh, ano ang pinagkakaiba ng anxiety disorder or meron kang totoong sakit? Uh, meron kang totoong sakit. Uh, malaki yung pinagkakaiba ng anxiety, health anxiety lang yung nararamdaman mo at saka sa totoong meron kang totoong sakit. Kasi kapag health anxiety lang, uh, halos araw-araw kang aatakihin ng sintomas niya. Halos araw-araw kang nahihilo, feeling mo meron kang sakit sa puso or may high blood ka o ma-stroke ka. Tapos halos araw-araw ka rin na nilalabanan siya, pero wala namang nangyayari sa iyong masama. Kasi health anxiety lang yung nararamdaman mo. Anxiety lang talaga yung sakit mo. Uh, kasi ang kapag totoo kasi siyang sakit, isang linggo lang, wala ka na. May nangyari na sa iyong masama. Pero, kaya walang nangyayari sa iyong masama dahil anxiety disorder lang yung sakit mo. Hindi ka totoong may sakit sa puso or anumang sakit na kinatatakutan mo. Kaya ka nananatili pa rin buhay hanggang ngayon. Kaya kapag anxiety lang yung nararamdaman mo, huwag ka lang matakot yan. Kasi yung takot, yan yung nagpapalala ng iyong anxiety, kaya hindi ka makakalaya. Eh, paano man, paano naman malaman kung anxiety lang? Mal- malalaman yan kung anxiety lang at hindi yan totoong sakit kapag umaabot ka na ng anim na buwan ng dala-dala yung anxiety mo, yung nakakaramdam ka ng pagkahilo, yung feeling mo ma-stroke ka na, feeling mo ma-heart attack ka na, yung feeling mo may cancer ka na, or mayroon ka ng malubhang sakit, uma- nakakaabot ka ng anim na buwan. Kapag nakakaabot ka ng anim na buwan, tapos yung mga feeling na niyan ay nakakaya mo, anxiety disorder lang talaga yan. At isa, meron pa, kapag nak- nak- nagpunta ka na ng doktor, tapos nagpa-laboratory test ka na, tapos yung result ng laboratory test mo ay normal lahat. Wala kang sakit, normal yung cholesterol mo, normal yung dugo mo, normal yung blood sugar mo, Normal lahat yung resulta ng doktor sa'yo. Tapos meron kang nararamdaman na pangit, tulad ng pagkahilo, or paninikip ng dibdib, or ano man yung kinatatakutan mo na nasa isip mo na malubhang sakit. Yan ay anxiety disorder lang talaga. Kaya, isa talaga sa pinakamagandang gawin mo ay tanggapin mo yung anxiety mo. Tanggap mo na anxiety disorder lang talaga to. Dahil kapag tanggap mo na na anxiety disorder lang yan, unti-unti yang mawawala sa'yo at mawawala na rin yung takot mo. Kasi tanggap mo na eh. Anxiety disorder lang to, hindi to malubha, hindi to delikado. Kasi yung anxiety disorder kasi guys ay sinungaling naman talaga yung mga feeling na nararamdaman mo, sinungaling kasi siya. Hindi yan totoo. Kasi may, may, meron na tayong mga result. Umabot na tayo ng maraming buwan na lumalaban. Tapos wala naman nangyari na masama. Kaya sabihin ko sa'yo, sinungaling yung anxiety disorder mo na yan. Hindi yan totoo. Wala ka sa totoong danger dyan. At kaya, kinakailangan mong i-test yung sarili mo. Subukan mo yung sarili mo. Kailangan mo mag-exercise para mapatunayan mo kung nag-exercise ka, kung meron ka talagang sakit sa puso, hindi mo yun makakayanan yung mag-exercise araw-araw. Pero kapag nakaya mo yung mag-exercise araw-araw, nagpapawis ka araw-araw, tapos walang nangyayari sa'yo masama, anxiety disorder lang talaga yan. Wala ka talagang sakit sa puso. Tapos ang pinakamaganda dyan, nag-exercise ka, gumaganda yung katawan mo, bumababa yung dugo mo. Kasi nag-exercise ka na. Yan yung pinaka-advantage ng pag-exercise kasi guys. Matiis mo na wala ka sakit sa puso, gumaganda pa yung katawan mo, uh, yung dugo mo magiging normal kasi yung ugat, maganda na yung daloy. Kaya mag-exercise ka araw-araw kung meron kang anxiety disorder. At saka, kung meron kang anxiety disorder, kumain ka na ng mga masustansyang pagkain para mawala yung takot mo about dyan sa high blood, sa heart attack, or anumang sakit or cancer. Kasi yung kinakain mo, healthy na ng pagkain, kagaya ng mga gulay. Huwag nang iinom ng mga soft drinks, alak, or mga energy drinks. Huwag na muna. Iwasan muna tayo sa mga mantikang pagkain para makalaya ka talaga dyan sa iyong anxiety disorder.
Yan yung pinakamagandang gawin mo guys. Tapos uminom ka ng maraming tubig. Kasi yung mga taong merong anxiety disorder, pinakamagandang panglaban talaga dyan yung tubig. Uminom ka ng maraming tubig, mga twelve glasses of water a day. Kasi dahil, da-, dahil tayo merong anxiety disorder, ay ano kasi yan, kakulangan din yan sa tubig. Kakulangan sa tubig. Pag marami kang tubig sa iyong katawan na iniinom, ina-apply, uh, medyo bumaba yung takot mo, yung panic attack mo dahil sa tubig. Yan yung mga pamaraan ko na para malabanan si anxiety disorder. At minom ng tubig, tapos matulog. Matulog ng eight to nine hours. Matulog ka ng eight to nine hours kasi yung tulog, isa din yan sa nagpapatrigger sa iyo kapag wala kang tulog. Kaya matulog ka ng nine hours talaga or eight. Huwag na huwag kang magpupuyat. Yung ipupuyat mo yung katawan mo, yung magtrabaho ka ng sobra-sobra. Kapag meron kang anxiety disorder, trigger yan sa'yo. Lalabas yung mga sintomas na yan. Kaya, tulog ka, relax. Yan ang pinakamagandang gawin mo. Tapos sa umaga naman, hanggang hapon, kasi meron kang anxiety disorder, para mawala, para di mo maisip yun, gumagalaw, galaw-galaw ka. Galaw-galaw ka kahit anong gawin mo. Magwalis ka, tapos huwag kang pumermi lang sa bahay mo. Kasi kapag nakapermi ka lang, hawak mo lang cellphone, hindi yung busy yung isip mo. Mai-, maiisip mo yung mga sintomas niya, tapos lalabas na naman yun, yung takot mo. Kaya pinakamagandang gawin dyan, kung meron kang trabaho, trabaho, balik ka sa trabaho. Or kung wala naman, ah, pasyal-pasyal ka, pumunta ka din sa mga tropa mo, makipagkwentuhan ka. Kailangan kasi dyan yung maging masaya. Huwag yung sobrang lungkot para hindi maglabas ng sintomas yung anxiety. Yan yung pinakamagandang gawin mo kapag meron kang anxiety. Tapos, panghuli, kinakailangan na huwag matakot. Iwasan mong matakot sa mga sintomas niyan dahil hindi naman yan totoo. Dahil kung totoo pa yan, Meron nang nangyari, sanang nangyari sa'yo na masama, pero hanggat ngayon, hanggang ngayon, healthy ka pa rin, buhay ka pa rin, dahil hindi totoo yung mga sintomas na nararamdaman mo. Hindi ka totoong may sakit. Totoo yung sintomas, totoo yung nahihilo ka, totoo yung naninik, paninikip ng dibdib mo, totoo yung mahirap huminga. Pero hindi ka totoong may, may stroke, may sakit sa puso, merong cancer, or mababaliw. Hindi yun totoo. Dahil kung totoo man yan lahat na sinasabi, yung na, nasa isip mo, bakit walang nangyayari sa iyong masama? Bakit umabot ka ng isang, isang buwan, anim na buwan, o isang taon na lumalaban pa rin dyan sa iyong anxiety? Kaya yan yung, yan yung panghahawakan mo na anxiety lang, hindi yan totoo. Hindi kailangan matakot sa anxiety disorder. Kasi wala namang nangyayari sa iyo ng masama, di ba? Kaya isipin mo parati na anxiety disorder lang to. Walang mangyayari sa akin na masama. Safe ako dito. Safety ako dito. Yan yung pinakamagandang gawin mo guys para makalaya ka sa iyong anxiety. Araw-araw mo yan isipin, araw-araw mo yan gawin yung mga tinuturo ko sa iyo. Yan yung pamaraan ko para makalaya. At huwag kalimutan guys, dito lang yung video na to, yung advice ko sa iyo, sa inyo. At please, don't forget to subscribe, like, and share. Salamat guys.